Wala na talaga kayo. Bye-bye na lang. Rest in peace na. Wawa naman kayo. So, ito yung natira natin guys, no? So, nagtinga na. Agaw buhay na yung ano. Na-dehydrate talaga sila sa pagtatae nila. Sayang talaga. <clears throat> Losing tayo ng 44,000. Kasi yung biik dito 4,000, kasi yung bilihan ko dito sa biik is 4,000 per head. Meron akong binili na siyam. Kasi tag 4,000 yun. Hindi na sana ako magbibili kung nabuhay pa to sila. Kaso wala. So, sayang talaga ko. Sige lang. Talagang ganun. Ganun yung pag-alaga natin. Minsan panalo, minsan talo. Pero hindi ibig sabihin na yun ang huli. So, kaya natin to guys, no? Meron pa tayo. Meron pa tayong dalawang inahin. No? Kaka-start pa lang natin, meron tayong dalawang inahin. Ayan. Sana sikapin natin na maging maayos to. Ayan. So, tinatrabaho ko yung farrowing niya. Na-overtimean ko kahit gabi para matapos. So, matatapos na to ngayon. Yung mga crates sa biik dyan, pahuli na lang yun kasi assemble ko. Detachable lang yun. <clears throat> Ito yung sa inahin yung kailangan. So, okay na yun. Lagyan ko na lang isang brace dyan. Hindi sana ko na, kasi ganun na talaga yung design sana eh. Kaso lang, naalala ko baka matapang naman to kasi kapatid. Kailangan lagyan ko ng isang brace. Okay, para brace pa brace. Para magiging ano siya, pag nangangagat siya, hindi masyado makalabas yung ulo niya. Okay. So, matapos ko to ngayong gabi, subukan ko ipasok siya ngayon maya-maya para dito na siya makapag-sleep overnight. Okay, mga kahags, maraming salamat at ingat kayo at good luck sa inyong hog business din. No? Tuloy-tuloy lang tayo, huwag tayong ma-discourage. Talagang ganun yung buhay natin. So, malaki man yung nawawala sa atin, Yung inahin kasi dito, yung matapang, nabinta ko din ng ano, bininta ko na lang kahit mura. Kasi nangangagat din. Kinakagat ako 3 times nun. Buti lang hindi naabutan yung kamay ko. Kaya dispose ko na talaga. So ito yung sinasabi ko dito. Ang dumi-dumi. Humihiga na eh. 4,000 yung bilihan ko dito. So ayan. Yung mga malalaki na, ano na yan, sobra isang buwan, no, mula ng pagbili ko. Ito, meron akong maliit dyan. 9 days na yan dito sa akin ngayon. Sinali ko lang dyan kasi walang ibang kulungan eh. Hindi pa ako naka, ano. So, joiner naman din siya. Minsan nakipag-away, siya din inaaway niya. At saka katagalan, ina-adapt din siya ng mga malalaki. Ayan. So, okay guys, no, maraming salamat na. Please subscribe sa aking YouTube channel, sa aking munting tahanan. Paki-support naman guys na para sa mga updates natin. Maraming salamat.